Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po yung Emperor Coins T V. Ako po ay nagpapasalamat sa aking mga subscriber sa patuloy na pagsuporta sa ating munting channel. At kung kayo ay napadaan lang o bago lang sa aking channel, pindutin nyo na po yung subscribe button. Libre po yan. At kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, pindutin nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa ating mga videos na i-upload. Salamat po. I-share ko po sa inyo isa sa mga rear error coins ko. At bago po ang lahat, i-share ko na rin po yung, uh, parts ng isang coins para po may idea po sila. Ito po yung ating harapan bahagi. Ito po ang obverse. Ito naman po ang outer ring. Ito nasa gilid. Ito po ay rim. Yung sa likong ba-, likurang bahagi naman po, yung reverse. Itong outer ring na po nito. Ito po ay rim. At yung pinakagilid po nito, ito po ay edge. At ito na po pala ang ating rear error coins. Ang five peso year two thousand two. Ang error po nito ay edge split error. Nasa gilid po siya. Yan po, magkahiwalay po siya. three sixty po siya. Ah, parang may kanal po. At kung nagustuhan niyo po ang ating video, ah, pa-share naman po at likes. Ah, maraming salamat po. Nandito na lang. Emperor Coins, signing out.